Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa pagkapanalo kahapon ng Indiana Pacers sa East Finals ay napunta ang Larry Bird Eastern Conference Finals MVP kay Pascal Siakam. Well-deserved nga din ito ni Siakam, ganun pa man ay may mga nagsasabi nga ng mga fans na dapat umano ay napunta ang award na ito kay Tyrese Haliburton. At si Hali mismo ay akala siya din ang mag-uuwi ng award na ito. Umabante nga siya ng tinatawag ang MVP at tinuturo niya ang kanyang sarili. Ganun pa man, everything is okay. Team player naman si Haliburton at masaya siya na nakapasok sila sa finals at masaya din siya para kay Pascal Siakam. 9 na tao ang bumoto at 5 nga dito ang bumoto kay Siakam at 4 naman kay Haliburton para sa East Finals MVP. Kung titingnan natin ang stats ay nag-average si Pascal Siakam ng 24.8 points, 5 rebounds, 3.5 assists, and 1.3 steals per game on 52.4% shooting sa field and 50% shooting naman sa 3-point line. Habang si Tyrese Haliburton naman ay nagtala ng 21 points, 10.5 assists, 6 rebounds, and 2.5 steals per game on 45.5% shooting sa field and 32.7% shooting naman sa 3-point line. Si Haliburton din ang team leader sa assists, rebounds, and steals sa series na ito para sa Pacers. So stat-wise ay deserve nga ito ni Haliburton. Lamang naman si Siakam sa efficiency. Ganun pa man, kung pwede lang nga sana ang co-MVP ay mas maganda sana ito dahil deserve nga nila ito pareho mga kaibigan. Lamang sa depensa si Siakam at marami naman ang mga bagay na hindi nakikita sa stats na ginagawa ni Haliburton tulad na lamang ng pagtulak ng pace ng team na ito. Sino ba sa palagay nyo ang mas deserving ng Eastern Conference Finals MVP Award? Isama na din natin sa update na ito na well-represented nga ang bansa ng Canada sa NBA Finals. Sa 10 starters ay 3 dito ang mula sa kanilang bansa. At yan nga ay sila Andrew Nembhard, first team All-NBA Defensive Team member Lu Dort at ang reigning regular season MVP and recently awarded Magic Johnson Western Conference Finals MVP Shai Gilgeous-Alexander. At hindi lang ito basta lamang mga NBA player. Sila nga ay mga solid contributors para sa kanilang team. Isang franchise player na pinangalanan bilang ang best performing player ngayong season at dalawang solid role players. Hindi nga kasali sa All-NBA Defensive Team si Andrew Nembhard, subalit sa finals clinching win ng Pacers kahapon ay nagtala siya ng 6 steals. At isa pa ay si Benedict Mathurin na nagsisilbi bilang spark off the bench ng Pacers ay Canadian din. Buong playoffs nga ay well represented ang Canada. Nakita din nga natin ang pinsan ni SGA na si Nickeil Alexander-Walker, ang NBA champion Jamal Murray, ang solid role player din na si Dillon Brooks ng Houston Rockets, Tristan Thompson ng Cavs, Cory Joseph ng Pistons, Zach Edey ng Memphis Grizzlies at iba pa. Well, ang playoffs na ito ay great time to be a Canadian basketball fan mga kaibigan. Well represented nga ang kanilang bansa sa highest stage ng basketball kahit na hindi nga ito ang tinuturing na number 1 or even number 2 sport sa kanilang bansa. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?